Yo guys, at uh, punta natin tong isang tribo dito na uh, ano, senior citizen na rin. Uh, gusto ko rin siyang tulungan kahit papaano. Tara guys, go go go. Musta Ikit? At ano, mukhang nabinat ka pa ng gawa ng tingting ah, nagkayas. Ah. Oo nga. Diyan kasi may siya. Bakit ano, diyan nagkayas ka ng tingting? Nabinat ka? Ah.
Akala ko nga kaya ko pa.
Bawal ah, pag ganyan sinasakit ka tapos nagaganyan ka.
Oo nga, oo.
Pagbibinat ka. Hmm. Kaya anong, ay, ilang taon mo na ngayon?
Sixty-two.
sixty-two.
Pag July.
Hmm. Mga ilang taon, anong pangalan mo tunay? Mag-mic ka nga.
Oo.
Ilan, anong tunay na pangalan mo?
Nere.
Neri Gabugin, ano?
Oo, Nere.
Sige, ah, si Neri Gabugin na, ah, siya ay isang purong tribong Ilongot. Ilongota, pag Ilongot kasi lalaki. Ano?
Oo.
Pag, pag babae, Ilongota.
<laughs> Ilongota.
Pag, pag lalaki naman daw tao, o pag ko naman daw ikit. <laughs> Ayun guys, ano, tribo kasi ang Ilongot. Kaya asa ngayon ay ano, medyo matamlay ang kanyang pakiramdam, oh. Mukhang sinasakit. Kaya yung kakakayas ng tingting yung ganito. Ito kasi ang karamihan ginagawa dito sa probinsya, diyan, sa bayan ni pag walang mapaglibangan, gagawa ng tingting, kakayas para hindi mainip.
Ah, kapapahinga ko nga at nagkakayas ako kanina, ay ang sakit naman ng pakiramdam ko.
Oo. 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 Lalo kang mabibinat pag nagkayas, sinasakit ka.
Hmm.
Kaya, uh, hmm, isa nagulat ka.
Pinapagalitan na ako, eh, sino pang kakayas? Kaya pinag eh, wala pa nga sila, hindi pa nga sila nauwi.
Hmm.
Nagdadala ko ng upa sila.
Hmm.
Kaya sabi ko, eh, iyaan ko sana dun sa lakay. Natatawa sila sa akin, ah, na galing nga lang sa bukid, aahaw.
Hmm, galing sa bukid ako.
<chuckles> Eh, kaya pinagtitiyagaan ko na lang pag kaya ko.
Hmm. Alam ko ante, at uh, sinasakit ka naman, alam ko, sinabi nila kasi sinasakit ka.
Mm.
Dapat, alam ko senior citizen ka na rin. Kaya ako may dadala ko sa iyo ate, uh, ticket ng ano, pang-ayuda sa iyo para naman kahit papano matulungan kita.
Oo, salamat mo din mo anak mo.
Hmm. Gamak gamak kun man tulong doon ibungo para eh para magandang ano, ikit, pasensya ka na dito sa aking kayanan.
Oo, salamat. Oo, na kumbaga, eh, salamat mo maduwade ay tao, eh.
Hmm. Oh, ito at uh, kuan, ito na lang eh kasi nung una marami kaya nakulang ako sa budget kaya ito na lang ang nabili ko, kape asukal na lang para may pang kape ka. Uh, ayan, Ikit, ano masabi mo at may ayuda ka na?
Oo. Ay di salamat po sa inyo, sa konting tulong.
Ah, pagpalain ka ni Lord. Balik sa iyo ang higit pa sa rito.
Yo, salamat din Ikit. At okay, malaking pasalamat ni Ikit at napunta natin siya, naalala natin siya na puntahan kahit nandito na siya sa dulo, sa damo. Ah, malayo na sa may sa akin. Kaya naalala ko siya, kaya siya naman na natin napuntahan. Kaya natulungan na, bigyan natin kahit konti. Kaya guys, ah, sa muli, magandang hapon sa inyo lahat.